Okay, okay guys, nami diri sa ano ni?
Sa sa kananan, sa kananan.
<laughs> Sa <laughs> sa kananan guys ng
Oh, kay ah kay magdula mi diri.
Guys.
Magdula sa plato.
Magdula.
Guys, dili mi.
Magdula.
Mo ni mga wirada karon guys.
Kung unsa mo paganahan mo kaon diri guys.
Oh.
Lami diri guys kay damo ni mga ano nila.
Ah, i-otro na po. Ikaw nagsabot.
Mga ano ba, mino. Tara sila sisi guys. Ah.
Ah.
Lami kayo.
Ah.
Ay.
Paano mo guys nga balaan siya guys nga Ilonggo gid guys?
Terus na na.
Daw sa man eh. Unsa na word? Ano ang natipo? Menu.
Sa akin tatlo.
Sa may mga diri. Lumpia, milk tea, pangitaon na to sa milk tea. Abi kog sungbok ni guys, di man ni sung abi kog sungbok ni.
Yo, tinapay siya baka Balik ko lang.
Dira milk tea.
Ano ka na buhay na.
sixteen ounce.
Ay, eh, eh, init ko lang.
sixteen ounce.
Ano ka na, beef mami?
Chocolate, chocolate, mocha, dark chocolate, dark chocolate, stick chocolate, milk tea, dark choco,
May overload po. Apat sir.
dark chocolate, dark chocolate. Sa akin, ma'am, kay ano, milk tea na dark chocolate, sixteen, sixteen ounce.
Ilahi, ilahi sir. Wait lang.
Ah, lahi lahi.
Lahi.
Milk tea po na.
Ah, milk tea na dark chocolate, six, sixteen ounce, wala na.
With cheesecake po, wala na. Okay, dark choco.
Yan lang. Only one.
Choco.
Guys, guys. Gusto unta ko milyonaryo guys, pero sa imagination ra man ako milyonaryo ko ni guys. Ako na untang gi-withdraw ang ako ang milyones nga imagination guys, kaso nanginahanglan man sila og valid I D pod nga damgo ra pod nga valid I D nya wala man tana guys. Muna nga cancel lang sa.
Like and share. Ah.
Like and share and subscribe guys para more videos to come soon. Wow.
Wow.
<laughs>
<laughs>
Ayel, shout out na Yel.
Shout out sa M T Tupet. Ah.
Ah, shout out daw sa M T Tupper. Wow.
Ma'am, video ma'am.
Kalami. Kaya be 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 kantahan be. Ah, ah, ano pangalan na ni word?
Ay, tan guys.
Beef mami.
Kapila ang serving ba?
sixty-nine.
Six kala. Kabastos ba nga serving kay ni nga ni nga kay kay.
Ito mo guys.
Portable Batchoy.
Ano kay aning pangalan nila, board? Unsay pangalan nila, board?
Opia?
Pia, unsay pangalan sa inyo aning uh, tinapay guys, oh? Tingmahala na gid kay guys. six pesos na gid nga ipaliton diri karon.
City?
Oh, sa una mapalit na guys og tag singkwenta centavos guys, oh. Karon wala na gyud. Tingmahala dala na kay siyete pesos kung wala kay siyete di juga kapalit og hopya. Sa una singkwenta centavos na guys, dahil naghimog piso. Karon wala na gyud siyete. Sa imong ten pesos, tres na lang masukli. Lawan na tog lami oh. Hmm. Okay, good check. Um. Okay man ya, lami man gyapon le. City salamat. Wala na masulupin ani. Ilang. Lah. Milk tea.
City.
Di lagi katong bag ice cream lagi. Sabahan to. Ano ba?
Ha?
Sabahan pan ba murag na ice cream ba?
Ito milk tea.
Tara ito, milkshake. Ay, tama guys. Milkshake man to akong ganahan guys. Sao man nato ni. Kung to'y gusto na ako, milkshake. Pwede ka balik mo ba?
Doy gahagi bayran.
Ah. Pwede, pwede, pwede ba?
Anong nalimas ko?
Pwede guys.
Ha? Anong nalimas?
Milkshake man to akong paborito di ay.
Parang wala. Nagura.
Milk tea akong order pero milk tea guys, pero ang bati lagi ba?
Nalimas daw kung takaw raw.
Inuman na nga to eh.
Narimas.
Wow. Lami. Ayaw ko ba kayo? Paldo na paldo.
Oy, Jesus.
Ah!
Busog na ang mga
Mga cute.
Yo, <laughs> Korea ba?
<laughs> Di man ka masugot og cute. Guys, narayag order daw nga ba guys? Nailibre ka tantaran.
Ah, yan lagi niya guys.
Nailibre ko, nailibre nga to.
<laughs> Pati tataran guys, murag gibayaran man siguro.
Naitantaran guys, <laughs> astig kayo.
Ah,
Napay tulo ka buko guys, napay tulo ka buko. Oh, astig ka.
burger. Burger.
Yung patilaw da tay price isa ka buok pre. Daw. Hala, atay.
Grabe.
<laughs> No, astig gid eh.
<laughs> Bayad niya siguro ng bayad. Ha? Bayad niya ng bayad. Ah, wala. <laughs> Sigurado.
Hmm, muna yung one twenty-nine guys, kung ipalit ninyo ng asin price guys, one twenty na. Pila na ka kilo pod?
Duha ka kilo.
Kung tag forty ang kilo, pila na ka kilo mapalit?
Cinta. Mga tuloon guys.
Hmm, mga tuloon guys. Mga tulo, tulo ka kilo gud guys, diba? Suklian pa ka og nuwebe pesos. Yan ang kilo sa asin ron tag
Sipo, sipo, sipo.
ang
Pagunting eh.
Oh, wala. Di ko Wala tanong kita.
Ang kilo sa
Wala na tanong kita. Ha?
wala wala kita.
Di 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 ba makita dito sa gawas?
Kita.
Ha?
Makita. Ang kilo sa kuan ron guys, ang kilo sa butang atong ang kilo sa asin ron guys tag utsom.
Kita ro? Tanaw mo
Na makapalit pa kay isa ka kilo nga asin. Then naa pa kay sukli nga piso. Para mong piso guys, pwede pa na ipalit og dagom.
Tuslok mata.
Tuslok sa mata guys. <laughs> Maguyag na akong kauban. Guys, marami kaon guys, maulit namin guys. Bye bye. Busog namin guys.